Oh, good morning mga master. So, meron tayo rito bisita. Isa sa mga ano natin ang tawag dito, mentor. So, si Master Manny.
Baliin mo nga.
Sir, uy, kaway-kaway ka naman dyan.
Hindi ako sanay riyan, Buds.
<laughs> Pinasyalan ako rito.
Bibidyohin ako.
Eh, may inabot dito ng mga sirang compressor. Pagaganahin daw niya. Titingnan natin kung mapapagana nga. Matandang technician na to. Isa to sa mga mentor natin eh. So, nandito ngayon. Tingnan natin kung paano paganahin. Kasi yung compressor ko rito, ano, humahagok pag sinaksak. Tapos yung discharge niya naging suction. So, ito, paganahin niya. Kasi stock up lang daw to eh. Siyempre tayo bata pa tayong technician. Marami pa tayong kakainin bigas. Marami pa tayong mga hindi alam.
Saan ba yung cutter tube mo?
Cutter tube. So, ayan. Panonoodin natin siya. Siyempre marami tayong matututunan dito eh. Ano na to eh. Tigulang na to eh. <laughs>
Tangina mo. Matagal na itong standby, Buds.
Matagal yan na ano, matagal yan na stop.
Kaya ganito ang mga sakit yan.
Buo yan nung tinanggal ko sa aircon, sa unit.
Sa unit.
Di tinabi ko nga pang reserva o kaya pang benta. Eh ngayon, may nag-PM sana technician din. Tanong ko may compressor, no-offer ko yan. Puta ng pipick upin ha. Pag testing namin, humagok pareho. Walang niya. Pagtingin ko ng ano, ng discharge, walang bomba, humihigop pa. Eh yun, buti dumating ka eh. Lalagay ko na sa junk shop yan eh, sa basura eh.
Sayang ito.
<coughs> Stock up lang daw yan, sabi ni Mang Manny eh. Tingnan natin. Itong isa, napagana na niya. Tinuktok lang ng martilyo. Hindi ko lang na video eh. Ere may isa pa. Pakita natin kung paano niya napagana. Yan. Parehong naging sakit niya siguro sa tagal ng stock. Kaya nagkaganon. So yun. Tinuktok na. Dapat pinakita mo muna yung sakit. Yan. O, ganun lang ginawa niya o, dito sa isa. Pero okay na yung discharge.
Iba talaga. Talagang iba talaga yung mga matatandang technician eh. Kasi katulad natin na bago, pagka ganyan di na nagana, palit na antimano ng compressor eh. Pero ito, oh, pagana pa niya, pukpok lang.
Sabi ko pa yun.
Oh, ayun, iba talagang ano, marami pa talaga tayong matututunan eh. Kaya yung mga gantong matatandang technician, dapat ingatan natin to eh.
Si Kuan, si Willie.
Huwag ka na mag-mention ng pangalan. <laughs>
Hindi.
Oh. Oh, ano nangyari doon?
Galing sa akin yun.
<clears throat> Bakit?
Salamat kaya.
Matanda na to, ano, mga buddy, ano to, sundalo to sa engineering. Hawak lang niya refrigeration. Nung sinabak to ng laban, yan dala lang daw niya pliers at screwdriver eh. <laughs> Eh tayo naman, ano naman tayo, nag-aral naman tayo sa ano, Philippine Navy. Eh, balak mag-Navy, kulang lang sa height. Pero pareho lang naman terminal yan eh.
Hmm.
<clears throat> Isang brand lang ata ito eh, parang Carrier Condura. Ilay mo, pindot ko na yan. Iba ka talaga, Mang Manny. <clears throat> Sa kanila po ako natuto ng mga, nag-aral ako ng refrigeration, kaya lang walang natutunan. Sila yung mga nag-refresh ng utak natin eh. Yun, tinester niya. Okay pa daw kasi nga naman, okay pa yung resistance. Eh kaso ang problema mo nga, nagba-vacuum yung discharge. Mahagok. So, yes, tayo bagong technician, pag mga ganun, hatol natin lagi sira na. Pero dumating to si Master, buo pa raw yun. So, itong isa napagana niya, maganda na yung discharge, yung amperahe, normal, resistance, okay. So, okay na siya. So, stock up lang daw yung piston. Init lang yung pwesto ko. Sasara ko nga lang itong isa. Baligtad pala. <clears throat> So, ayun. Tetesting na natin. May ground yan, ha.
Ayan, yun oh. Yun oh. Ang galing. <laughs> Pukpok lang yon. Oh, putang lakas. Amperahe.
Ayos.
Ayos. Oh, kita nyo, talaga namang bilib na talaga ako. Kaya, huwag tayo magmamagaling kahit na tayo mga bagong graduate, bagong ano.
Ay, sa prime yan.
Iba pa rin talaga yung mga beterano. Respeto sa mga beterano. Yun, oh.
Balik mo na.
Galing, oh. Buo na yung compressor natin. Dapat mapupunta yun sa ano, scrap. Oh, ngayon, meron na naman tayong reserva. So, hindi naman natin pinapalit yan sa mga nagpapagawa kasi minsan, siyempre, pag compressor, ayaw na rin nila yung ipagawa. So, reserva natin yan bilang ginagawa natin vacuum or pang-flashing o kaya pag may mga kapwa tayong technician na naghanap, ino-offer natin. So, ayan, oh, condition na naman. Galing. Thumbs up sa'yo.
Pati si Paring Mar, hindi na hindi magagawa yan.
Oo, ano yun eh. Pagka ganyan, hatol nun, palit antimano eh.
Ano?